Dayan, sa kasalukuyan, ang Pilipinas lamang po, ang bansa bukod sa Vatican kung saan ang diborsyo ay hindi legal na kinikilala. Ang mga pinakamalapit na legal na paraan ng paghihiwalay na magagawa ng mag-asawa sa ating bansa ay ang legal separation at annulment.
At hanggang ngayon, ang pag-unlad po ng mga batas tungkol sa divorce ay nananatiling isang usapin ng maraming debate at kawalan po ng katiyakan. Maraming salik tulad ng kultura, ng lipunan at politika ang nagiging dahilan po kaya hindi po na-aproba ito sa ating bansa. Pero bago po tayo magpatuloy ang usaping ito, panoorin muna natin ito. Ayon sa Octa Research, 51% ng mga Pilipino ay salungat sa legalisasyon ng diborsyo. Samantalang 41% naman ang sang-ayon sa diborsyo at 9% naman ang hindi pa nakakapagpasya.
Favor ako kasi may mga battered wife na talaga namang ano na, kumbaga eh talaga sila eh ano na dapat nang umalis sa ganon. I'm in favor of divorce kung talagang wala ng solusyon. Kung yung divorce ay makakapagbigay ng peace of mind on both sides, especially for the children.
Ako siguro agree ako dun sa divorce kasi may karapatan naman tayo yung na tao nga magkaroon tayo ng divorce dito sa atin sa Pilipinas kasi yung karapatan ng babae dun sa lalaki nga paghiwalay, sana matutupad na rin natin.
Hindi po pwede yun, bawal yun. Maski sa Biblia, bawal yan. Kaya hindi po pwedeng magkaroon ng divorce dito sa Pilipinas.
For me, yes po. Kasi po para mas maging, kung yun po yung mas beneficial sa family, for each family, and lalo na kung mayroon involved na violence, para mas maging responsible each parent po.
Hindi po ako sang-ayon sa divorce. Bakit? Kasi nag-share na po kayo ng vow sa simbahan. So supposed to be, hindi na po kayo maghihiwalay kasi through God, na-bless na po kayo nun. Pwede naman po sigurong idaan sa usapan para po maayos. Yun po.
At kaugnay po niyan ay makakapanayam po natin ngayong umaga si Attorney Alice Rizos Vidal, isang legal practitioner para gabayan tayo sa usapin ng diborsyo. Magandang umaga po at welcome back, Attorney Alice.
Good morning, Audrey. Good morning, Diane. At good morning sa mga ating nanonood.
Happy International Women's Day, Attorney!
Uy, happy thank you.
Ayan. Tsaka, correct.
Kaya pala kayo naka-purple.
At mabanggit ko na rin, si Attorney Alice po ang presidente ng Women Lawyers Association of the Philippines. Diba, very empowering ano, ng mga kababaihang abogada.
Oh.
Alright, pag-usapan po natin itong inihain na House Bill 9349 o yung Absolute Divorce Act.
Yeah.
Ano po ba ang nilalaman nito, Attorney Alice? Ano pong masasabi niyo sa panukalang ito? At ano ba yung mga nakasaad na grounds for divorce?
Alam nyo naman, itong divorce na to, ang tagal-tagal na nitong divorce law. Ito ay, ang nakalagay syempre yung proseso at yung mga grounds ng kung paano ka magpa-file ng divorce.
Siyempre, ang usual grounds, eh yung grounds din sa legal separation at annulment.
Mm. Mhm.
Yung paulit-ulit na pagbugbog, verbal abuse, yung alcoholism, yung addiction, drug addiction, at yung chronic gambling. Yan, mga grounds yan.
Mhm.
At grounds din po yung may conviction of a crime involving moral turpitude na may penalty na at least 6 years.
Hmm, mm, mm.
Pwede ka rin daw mag-file ng divorce.
Mhm.
At yung pressure for you to change your political affiliation at religion.
Mhm. Okey.
Yan. Yan po ang mga iba, mga
Grounds.
grounds.
Grounds, oo.
Yan. At
Mga dahilan kung pwede ka nang mag-file ng divorce.
oo, marami pa pong dahilan kung anong grounds ng legal separation. Pwede naghiwalay kayo ng 1 year at iniwan ka, inabandon ka ng 1 year, pwede ka rin mag-file ng divorce.
Mhm, mhm.
At ang isa pang ground na napakaganda ay yung meron ka ng legal separation, nag-legal separation na kayo, pupunta ka na lang at magpa-file ka ng divorce kasi yung legal separation, hindi naman na puputol ang kasal.
Mhm.
Eto, attorney, para sa kaalaman ng ating mga tagapanood, ano po ba yung kaibahan ng divorce sa annulment at dun sa tinatawag nating legal separation?
Yung divorce at annulment, pareho yan, mawawalan bisa ang kasal.
Okay.
Yung annulment kasi, ang mangyayari, talagang parang hindi ka kinasal. Nabura yung kasal mo.
Mhm.
Parang walang nangyaring kasal.
Walang nangyaring kasalan. Oo.
Void from the beginning yung kasal mo.
Mhm, mhm.
Pero yung divorce, valid yung kasal mo, kaya lang naputol na. Wala na kay, pwede ka nang mag-asawa ulit kung divorce. At yung legal separation, hindi ka pa pwedeng mag-asawa dahil kasal ka pa rin.
Mhm, mm.
Ang legal separation ay ikaw ay pinapaalis ka lang sa bahay o hindi na kayo pwedeng magtabi at magsama sa isang bahay.
Mhm, mhm. Ang isa kasing mga sinasabi rin, itong annulment, napakamahal. Pag ba itong naisabatas ba itong Divorce Act na ito, itong panukalang ito, mas magiging accessible ba yung kumbaga option nila na makipaghiwalay sa asawa? Ganon ba yun na, attorney?
Talagang sa ngayon ay napakamahal ng mag-file ng annulment at napaka-tedious process. Ibig sabihin, magpepresenta ka pa ng ebidensya, uupo ka doon at ikikwento mo at ibabalik mo ang mga nangyari sa inyong dalawa. At kukuha ka pa ng testigo bago didesisyonan ng korte. Eh, humahaba, lalo na kung nag-o-object yung iyong asawa.
Mhm, mhm.
Eh, lalo na yun, tatagal yun, aapila pa yun kung na-annul na hanggang Korte Suprema, umaabot ang annulment.
Mhm. Mhm.
Pagdating sa Korte Suprema, madideny lang after 10 years, kasal pa rin pala kayo. Kaya talagang napaka-tedious process ang annulment at napaka medyo may kamahalan. At kung divorce, siguro ito'y administrative lang, ipapile mo yung papel, affidavit,
Hmm. Oh, okey. Mas madali talaga.
Simple.
madali lang, masisimplihan.
Mhm.
Sana masisimplihan.
Okay, off the air, tinanong kita, Attorney Alice, kung may possibility ba Na itong divorce law ay maisabatas dito sa ating bansa?
Mhm, mhm.
Ano yung pinaka-realistic na sagot dyan na sinabi mo sa akin kanina sa ating Kongreso?
Sa ating Kongreso, hindi ito, sa tingin ko, hindi maa-approve ang divorce law. Dahil lahat naman ng halos ng politiko, wag na tayong maging impokrita at magtago ng mga lihim. Eh. Lahat naman yan ay may girlfriend. At papalit-palit pa ng girlfriend.
<laughs>
Eh, paano kung may divorce law? Eh, baka mag-file na agad ng divorce ang misis. Eh, sa ngayon, mahihirapan mag-file ng annulment. Eh, kung ano, divorce law, eh baka mai-divorce karamihan ng mga may mga girlfriend dyan at may mga second family na mga politician. Kaya sa tingin ko, hindi nila yan i-approve.
Okay. Well, kaya ibig sabihin, sa theory ni Attorney Alice, ibig sabihin, dagdagan natin ang kababaihang mga mambabatas sa Kongreso.
Pero hindi naman lahat siguro. <laughs> May loyal pa rin. Pero aside from that,
Oo.
Oh.
syempre yung, kumbaga, the religion also siguro plays a role, ano, in how we could ano, accept this option eh. Although, masasabi talaga natin na yung mga sitwasyon na may mga kababaihan na naaabuso, hindi mo naman maitatanggi may mga naaabuso talaga sa bahay. At minsan, syempre, kung lalo na kung wala ka namang pambayad sa abogado, di ba, magtitiis ka na lang, which is, I think, a form of oppression din sa mga kababaihan na pinagkakait mo sa kanila yung option na sana ay available sa kanila.
Magtitiis ka na lang.
Sa inyo po ba, sa inyong organisasyon, Women Lawyers Association of the Philippines, what's your stand po dito sa divorce?
Alam mo, ang divorce talaga ay para sa mga kababaihan at lalo na sa mga OFW. Napakaraming nagtrabaho, naghihirap na OFW sa ibang bansa at pagdating dito may iba ng mga asawa, ang kanilang mga asawa. Anong nangyayari? Hindi sila makapag-file ng annulment dahil maghi-hearing eh. Eh nagtatrabaho ka sa ibang bansa, eh di nag-file ka ngayon, kailangan ka magtrabaho, madidismiss lang yung kaso. Siguro kung divorce, pwedeng ipa-file nila administratively, mga paperworks lang, walang magtestigo, baka mag-grant pa at makawala na sila sa bondage ng marriage nila, yung mga OFW na talagang iniwan ng asawa o sumakabilang bahay ang mga asawa.
Well, bukod nga sa mga binanggit ni ma'am na kadahilanan na hindi maaaring maipasa itong divorce law, no? Bukod pa po dyan, meron tayong mga paniniwala sa ating religion, ano, dito bilang Christian country. Ano pa ba yung ibang hamon na maaaring kaharapin ng divorce bill o pagpasa nito o sa ating bansa? Dahil may ilan pong nagsasabing posible itong maging sanhi ng pagdami ng kaso ng broken families, ng pagkasira ng pamilya.
At tama rin yan. Ngunit dapat itong divorce law, ang gagawin nila ay yung mga wala na talaga, biyak na, kumbaga eh, broken na, na halimbawa 5 taon nang hiwalay, talagang wala nang pag-asang magkabalikan. Siguro pwede na sigurong mag-file ng divorce or yung talagang wala nang pagtino yung asawa, kahit na babae o lalaki, di ba? Wala nang pagtino, hindi lang naman babae ang ano, lalaki ang nag-a-addict eh. Hindi lang naman babae ang nalulong sa casino eh.
Mhm.
Pati lalaki. I mean, pwede rin siguro kung talagang wala nang pagtino at talagang mag-counseling kaya muna.
Ah, okay. At according kay Attorney Alice, kung 5 years at hindi na talaga maayos yung relasyon, doon dapat i-file ang divorce.
Yes. Oo.
Pero yung mga halimbawang nag-away lang pansamantala, o 3 months pa lang nagsasama, nagkaroon ng misunderstanding, hindi pa dapat mag-file ng divorce yun.
Oo. Yes, oo. Hindi, sa tingin ko, hindi katulad sa Amerika na magpakasal ka ngayon, bukas pwede ka mag-divorce. Huwag nating sigurong gawin yon.
Mm. Mhm. May limitasyon din.
Dahil dapat siguro may limitasyon.
Mhm.
Nabanggit kanina ni Attorney Alice, ano? So both for annulment and for instance, itong divorce, pwede kayong magpakasal ulit. Ano po?
Yes, oo.
Pagdating naman sa ari-arian, may difference ba yon sa annulment and divorce?
Wala kasi isa lang naman yung ating batas ukol sa paghahati ng ari-arian. Walang, siyempre, yun pa rin ang gagamitin kung ano yung existing law regarding the property, separation of property. Pareho pa din kung may property na hatiin.
Okay, well, Attorney, masasabi po ba natin na hindi talaga sapat yung annulment, yung legal separation, at yung dissolution of marriage sa ilalim ng ating family code? Kaya po talagang kailangan pa tayo magpasa ng diborsyo?
Ang sa tingin ko ay pwede pang ma-improve kasi ang justice system natin medyo natatagalan kasi may apila, apila, apila. Yun ang ano, kapag natalo ka dito, apila, tumatagal po ang kaso. Sana kung may divorce, hindi tumagal. Anyway, may divorce naman talaga eh. Yung mga Muslim po, meron pong divorce under
Oo.
Sharia law.
Sharia law.
Mhm.
Kaya kung hindi masasabi na wala pa tayong divorce law.
Oo, oo.
Ang Kristiyano walang divorce.
Yun nga lang, may mga ilan din, may nakapanayam rin tayo dito before, na yun namang iba, ginagamit naman yung Muslim religion para makapag-divorce, which is, I think, highly discouraged also kasi nagagamit yung religion para makapaghiwalay sa kanilang asawa.
Mm.
So why not pag-aralan na lang talaga itong gawing legal, itong divorce?
Ang ginagawa nung iba ay nagmumuslim upang makapag-asawa ng dalawa.
Hmm, okey.
Yan po, marami na pong Muslim ngayon dahil may mga kaibigan din ako nagmuslim para mag-asawa
Okey.
Mhm, mhm.
uli. Kasi malegalize yung pangalawang asawa. Kasi hanggang limang asawa yan
Hmm.
Mhm.
sa Muslim.
Mhm, mhm.
O eh, ang Kristiyano, eh more than that.
Mhm, mhm.
Ay hindi po.
Eh, hindi pwede sa Kristiyano yan.
Okey, o ngayong International Women's Day na lang ano, Attorney Alice, ano po ang mensahe ninyo sa ating pong mga kapwa kababaihan?
Ang mensahe ko lang ay talagang ngayon, National Women's Day, eh, tayo pong mga kababaihan ay patuloy na ipaglaban natin ang ating karapatan. Ngunit huwag naman sumobra at sabihin natin na tayo ay mas magaling sa mga kalalakihan.
Yan.
Hindi naman po natin pwedeng sabihin yun kasi magkaiba po tayo ng gender. Pero tanggapin natin na may mga bagay na tayo ay mas magaling sa kalalakihan at may bagay na hindi natin kayang gawin na pwedeng kalalakihan lang din ang gumawa.
Well, on that note, muli Happy International Women's Day, Attorney Alice, at salamat po sa mga impormasyong ibinahagi po ninyo sa amin. At habang patuloy po ang usapin nga po nitong diborsyo sa ating pong bansa, mahalaga na tayo magkaroon ng malalim na pag-unawa sa mga isyu at posibleng maging epekto nito sa ating lipunan, higit lalo sa mga mag-asawa at sa mga pamilya.
Yan, maraming salamat, Attorney Alice.
Natuwa ka.
Thank you, Attorney.